Nagkaroon siya ng mayuma, tapos doon naibigay ko po sa pamilya ko, yun, medyo nakaluwag-luwag ng konti. Ako po si Gerald Jatico, isa pong A Y S service provider po. In situ po ako ng aircon technician sa TESDA. Simula pa noong twenty nineteen hanggang ngayon, tuloy-tuloy pa rin po yung gawa ko. Na ano ako sa mga kasamahan po namin na medyo magaling po sila, kaya na, na doon po ako nagpursige na kailangan kong gawin po. Tapos nag-aral na rin po ako para alam ko yung ginagawa ko rin po. Mas mapadali po yung booking, boss, sa pagpasok sa A Y S. Si A Y S na po mismo, automatic po, pupuntahan ko kaagad yun. Mas mapadali yung booking ko. Napakalaking bagay ang A Y S, boss. May isa po akong anak, na hospital po yung pamilya ko. Yung mismong asawa ko po, nagkaroon siya ng mayuma, tapos doon, naibigay ko po sa pamilya ko, yun, medyo nakaluwag-luwag ng konti. Nakakatulong po talaga ang A Y S, lalong-lalo na sa mga kapwa ko technician, kasi yung mga post ko, gusto nilang ma-achieve yung ginagawa ko. Tapos gusto na rin nilang pumasok para sila rin magkaroon din ng sarili nilang serbisyo sa A Y S. Dahil sa A Y S, eh, maganda yung serbisyo ko. Tapos nagawa ko yung dating hindi ko nagawa noon dahil lang din po sa A Y S. Ako nga po muli si Gerald Jatico, isang service provider po ng A Y S. Pwede na nyo na rin po ako i-book sa A Y S. Mag-download na po kayo sa Google Play and Apple Store po.